What's up mga ka-Brainy? Kamusta kayong lahat? It is another great day today. Pagpasensya niyo yung boses ko kasi namaos tayo sa ating first day ng GenFam training dito sa University of Bohol. So anyways, meron lang po akong gustong i-share sa inyo. Kasi may nagtanong ulit sa akin regarding po sa tips and advice dahil siya nga po ay estudyante and currently kumukuha ng aviation-related course. So mapa-avionics man yan, AMT, or any related po sa aviation. And gusto ko na rin i-share sa inyo mga ka-Brainy para kung meron po kayong kaparehong kumbaga sitwasyon at may gusto kayong malaman ano ba yung mga dapat mong gawin bilang estudyante. So kaya naisipan ko gawin po yung video na to. So first thing first po, may advice, may tips po doon sa ating mga estudyante is learn as many lesson or knowledge po, no, na makukuha nyo doon sa inyo pong pag-aaral. So yung mga aircraft systems po na part naman ng subject natin, yung tools and equipment na ginagamit natin, documentations, very important po yan. And of course, yung safety. So lahat po ng yan, although sabihin natin na general approach lang po ang nakukuha natin, unless of course talagang marami talagang mai-impart na knowledge yung instructor natin. Pero yung mga general information po na yan, yung mga general knowledge na yan, malaking tulong po yan, especially kapag kayo po ay nag-apply ng trabaho or hindi naman kaya nag-apply for maintenance training program. And also mga ka-Brainy, no, kumbaga gather as many references or materials po na pwede niyong makuha dyan sa pag-aaral natin dyan po sa college or maybe sa mga pinapagawa po sa inyong assignment projects. Kung meron po kayong mga nakitang mga talagang sabihin natin kompleto po ng mga reference materials, try to download it or kaya i-bookmark natin kasi you'll never know kung kailan nyo po sila magagamit. Pwede nyo po silang gamitin as, of course, your review materials kapag kayo ay kukuha ng lisensya o hindi naman kaya mag-apply kayo for OJT, mag-undergo kayo ng interview, or kahit pa nag-apply po kayo as maintenance training program, or who knows kapag talagang sa trabaho na po kayo in interview. So anything po na makukuha natin information can definitely help us. And isa na rin sa mga binibigay ko pong advice, no, sa ating mga estudyante and even sa mga graduates po natin is try to start building your network po. So how do we do that po, no? Syempre, yung mga kakilala natin sa OJT, yung mga classmate natin, wag po natin wawalain yung communication sa kanila, whether it is through social media, email, or even number. And kung ako po sa inyo mga ka-Brainy, no, gumawa po tayo ng LinkedIn account. So siguro naman familiar kayo dito, para din po siyang Job Street noon, no? Para kumbaga dito tayo makakakita or makakakuha ng mga bagong information, yung trends po na may kinalaman sa mundo ng aviation. Halimbawa, yung hiring ng OJT or mga company po na naghahanap ng on-the-job trainee, yung mga nag-o-offer ng maintenance training program, or even yung mga hiring po ng mga company, or kung saan po kayo pwede makakuha ng mga training na makakatulong po sa inyo para madagdagan yung credentials natin. So, as early as now, kahit estudyante pa lang po kayo, mag-build na kayo ng network. Kasi again, paulit-ulit po natin sinasabi na makakatulong po ito sa inyo. Hindi nyo po masasabi kung sino dyan sa mga taong na-meet ninyo ang maaari pong mag-recommend sa inyo Ang maaari pong maging tulay ninyo para syempre makuha natin yung opportunity na kailangan po natin. So again, una, kunin po natin, i-absorb natin as many as kumbaga information na pwede natin makuha sa pag-aaral. Learn as many skills, of course, na makukuha nyo po and build your network po. Start to build your network kasi again, malaking bagay po yan later on as you go along and of course, pursue your career sa aviation industry. So yun lang po, mga ka-brainy. Hopefully kahit papaano po makatulong ang video na to. And again, good luck po sa ating mga ka-brainy na currently nag-aaral or maybe naghahanap ng trabaho or fresh grad po. Congratulations syempre sa ating mga newly grad po na AMT and other aviation related course. Again, tuloy-tuloy lang po tayo, mga ka-brainy. Tandaan lang po natin ito, mga ka-brainy, no? Words of wisdom po. Marami ang daan, marami ang paraan, pero iisa ang patutunguhan. Tagumpay. Good luck sa'yo, ka-brainy. Ingat ka lagi and God bless us all.